Para ano nga? Ano pang dahilan?
Huwag ka na umalis kasi. Ayaw mo ba talaga papigil? Yes!
Ah,
Mamalingki ka muna, tapos mamaya, pagkatapos mo malingki, habang nagluluto ako, maglaba ka.
Araw-araw na lang ba yun ang trabaho sa loob ng bahay? Ako na, ginawa mong katulong eh.
Ang katulong. Eh, dapat lang na tumulong ka.
Eh, trabaho ba bahay? Tapos ito sa mo ng ganyan.
Bakit? Kung pamamalingki, trabaho lang ba ng babae yon?
Lagi na lang ganyan kasi ako na lagi kita mo tukusan. Ang daday anak mo dyan, tapos alam mo may ginagawa rin ako eh.
Ano ginagawa mo? Nagsiselfon ka lang naman ah.
Ako lagi nakita mo. Ah, ako yung ganitong buhay.
Oo.
Ah, ako na.
Wala ka nang ginawa kundi puros patulog-tulog, cellphone.
Nakakapag na rin din yung ganyan itong buhay lagi. Ay lang tayo.
Ikaw pa
Lagi na lang tayo nagpapatalo sa tayo. Ano yung sino motor?
Hindi, tingnan mo doon. Para lang mamalingki, ayaw mo pang mamalingki.
Utusan dami utusan dyan. Ako talaga nakita ko utusan.
Eh, bakit ikaw walang-walang ginagawa dyan ah? Ikaw lang naman dyan na nakaupo ah. Ayaw mo pa utusan?
Wala nang balikan ko. Ay, ito lang. Huwag na lang Oo, lalayas ah.
Bakit? Saan ka pupunta? Mautusan ka lang, lalayas ka?
Ay, puro tayo ganito lang lagi.
Eh, dalhin mo lang pati yung bubong natin.
Ay, ganito lang lagi na talaga ano eh.
Eh, bakit ka aalis? Inutusan lang kita.
Kumuha ka ng lalaki na dyan mo katulong, huwag ako.
Aba, Asawa ka kung ganyan na mautusan ka, ayaw mo pautusan.
Hindi na mo katulong eh. Hindi ba sama mo tulong sa akin, katulong sa bahay.
Aba, eh, katulong pag sinusweldohan.
Eh, alam mo, wala na trabaho sa bahay, akin, ano ako, inasama ko para gawing katulong? Ano ako?
Maglalaba lang at saka mamalingki.
Eh, araw-araw ko ginagawa yun eh. Araw-araw ko na ginagawa yun eh.
Natural lang kasi asawa ka. Eh, ano naman, matulog lang, kain ka na lang gagawin mo.
Pero puro lang tayo ganyan eh. Pag na yung wala na balikan talaga. Ang layas, layas.
Lalayas ka.
Ay, ano pa gagawin ko rito? Ano ko na gamit ko?
Nautusan lang kita, lalayas ka na.
Ano pang gagawin ko rito?
Huwag ka na umalis.
Paano pa nga eh, pa naman utos sa akin?
Nautusan lang kasi ikaw.
Buwan na to.
Lalayas ka na kaagad. Huwag ka na umalis.
Para wala na ako.
Aalis ka talaga.
Ano gagawin ko ba ito lagi man talaga away?
Sandali lang, may kukunin lang ako ha. Bago ka umalis.
Bisa mo na alis ako.
Oo, hintayin mo ako.
Pigilan mo ako, bata mo na pigilan mo. Pag gusto ko malaya, lumayas, wala kang makakuha sa akin. Yung buwan na ito eh, lagi lang tayo nagaganyan.
Ayaw mo ba talaga magpapigil?
Pigil ako para ano?
Ayaw mo talaga?
Ayaw nga eh.
Eh, para kunting bagay lang, ayaw mo nang pautos?
Para ano nga? Ano pang dahilan?
Huwag ka na umalis kasi. Ayaw mo ba talaga papigil?
Eh, babakasyon naman sana ako sa ate ko eh.
Babakasyon?
Babakasyon mo na sana ako eh. Eh, wag na lang, hindi ko payagan, eh, wag na lang.
Oh. Ayaw mo
Wag na lang kung hindi ko payagan.
Eh.
Wag na lang, sige.
Mautusan ka lang ang.
Babakasyon lang sana ako. Kung ay payagan, di ako naman sa akin eh. Wag na lang ako. Hindi ko payagan, wag ko payagan.
Babalik ka naman pala eh.
Ano magawa kung hindi ko payagan? Hindi, wag na.
Kanina sabi mo ayaw mo.
Babakasyon na sana ako sa iyo, sa ate doon, napaalam sana ako sa iyo. Kung hindi ko payagan, wala magawa ko.
Oh, ibalik mo lahat ng gamit mo, pasok mo sa loob.
Balik ako eh. Saan ba yung ano, pamalikin ako? Pamalikin ako, saan ba nakalagay yung ano, pamalikin ako?
Mo sa wallet.
O, ano bang gusto mo ulam?
Tingnan mo, para sa mga bata, yung pwede nilang ulamin, kahit mag-adobo ka na lang.
Sabaw na lang para may ano. Sige, sige. Balikin ako.